Yan mga kakabsat, mga bunsoy. Imbag na malem sa inyong lahat. Andito tayo sa loob ng Solaire Hotel. Ito napakagandang hotel dito sa Quezon City. Bala ano siya eh, parang mall, motel, masama-sama na mall, hotel, saka casino. Yan. Yan. Ang taas yan, kakabsat, mga bunsoy, yan. Ah, dito yung Solaire, Quezon City. Libot-libot ka muna kayo dito sa baba. Yan, ito ang lobby nila dito sa baba. Bagong bukas lang to. Wala pang ano, wala pang tatlong buwan. Itong Solaire. Uh, upload videos lang ha, kakabsat, mga bonsai. Uh, dito na tayo sa Solaire. Ganda rito, ganda rito. Yan. Yan. Parang hotel siya eh. Hotel, uh, casino. Tapos ano na rin, parang mall na rin. Yeah. Sila mama, dalawang beses na nakapunta rito. Kumain, kumain pa sila yan sa taas yata. Sa, ewan ko kung saan sila kumain dito, sa taas yata. Yan, ganda rito. Yun, laki ng banga. Ang laki ng banga, kakabsat, mga bunsoy. Giant banga. Oh, giant banga. Laki. Yun, giant banga. <laughs> Upload videos na lang tayo dito. Akyat tayo sa taas. Silipin naman natin anong ganap sa taas. Ito yung lobby nila dito sa baba. Ang ganda. Ang ganda tong ano na to. Ginawa nila rito. Ilang floors pa to. Pero pagyayamanin to. Uh, pagyayamanin to mall na to. Pang ano, <laughs> pang mga high-end. Yan.
Yun, ganda rin pala rito. Yan. Yeah, eh, kung gusto mo maglaro, casino, yan. Dito ako maglalaro ng mga slot machine, yan. Ito pala meron dito, slot machine. Parang sa Las Vegas. Parang style sa Las Vegas. Ganyan, slot machine, yan. Ganito sa Las Vegas, eh. Yan.
Ay, sir, sir, sorry, bawal po mag-video sa...
Bawal, bawal. Sige na. Check. Bawal pala mag-video. Doon na lang tayo sa ano. Taas. Bawal daw mag-video dyan sa may casino area. Akit na lang tayo. Ewan ko nga ano meron sa taas.
Ay, kasi, ay, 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 ay,
Isipin natin yung taas kung anong meron. Casino rin pala, ganun din. O, talagang ano pala. Kainan. Meron, meron may kainan dito eh. Diba? Ito yung loob. Puro ano pala, puro pala, puro casino pala oh. Ganyan din dito, casino rin. Dito yata yung kainan sa taas. Yung pinupuntahan nila mama. Pala nandito sila. Ayun. Bawal daw video eh. Sa restaurant. Manyaman. Ito yata yung Manyaman restaurant. Parang Las Vegas. Ito na eh, restaurant ito. Manyaman Restaurant. <coughs> Ito na eh, Manyaman Restaurant. Itong loob. Ito yung restaurant mismo. Buffet din. Ito lang pala restaurant dito, Manyaman. Talagang lugar ng mayayaman. Manyaman Restaurant. O, Manyaman Restaurant yan. Ah, iba-iba pala. Teka, natin natin to. Iba-iba pala ang kainan.
<coughs> Iba-iba pala, ayan. Yan, eighty-eight. Sarap po. Bagong labas na fish. Yung mga pagod magla casino, didiretso dito. Yung mga pagod ng casino, di ba? Dito, didiretso. Sarap po. Sandok. Sandok Restaurant. Yun, naimas, naimas. Dito bawal. Sa casino area, bawal ng video. Bawal daw mag video-video eh. Bawal kawanan yung ano, yung mismong ano, mismong casino, bawal kuhanan. Baba na tayo.
Yung two floors pala niya, bali yung dalawang floor pala niya is casino. Oh, eh dito, saka sa baba. Ito, taas. Oh, ito, sa ano, casino din. Sa kainan, kainan saka casino yung pinakataas. Ito rin, casino. Diba? Doon na tayo sa baba. Five po. Bawal daw mag-video dito sa casino hotel. Ito na, lobby na to. Punta na tayo sa lobby ulit. Ito yung pinaka-ano nila. Ito yung pinaka-lobby nila. Oo, kung sabi nila casino hotel daw, sa kaya yung mga hotel, di ba? Hmm. Mga painting. Mga painting.
Ganda rito sa Solaire. Eh, mabain tangkad oh. Ay, eh, tangkad mo. Hotel, ah, para siyang casino. Kahit sa taas may kainan. Kaya out na natin kakabsat mga bunsoy. Bye-bye. Salamat. God bless.